Hello everybody! Welcome to my channel. Ramdam na ramdam na po namin dito sa Israel ang init ng panahon. At bilang isang hotel workers, mahirap din po mag-adjust yung aming katawan. Sa simula pa lang sa umaga, pinagpapawisan na kami sa pagpiprepare pa lang ng mga gamit. At uh, dahil dyan, tuwing papasok ako ay nagdadala ako ng pangloob at damit na pangpalit, uniform na pangpalit. Dahil bago mag-lunch, ang aking damit ay basang-basa na parang, alam niyo po ba yung binuhusan ka ng or naulanan ka, ganon kabasa yung damit. At pati yung pangloob nakasuotan ay basang-basa. Kaya may dala rin ako nun. Kaya bago mag-lunch, yung towel na nilagay ko sa likod ay basa rin. But anyway, bago ko po ipakita yung pangyayari na yan kanina, please click like, subscribe, and click the notification bell para patuloy niyo masubaybayan ang totoo naming buhay bilang isang O F W as hotel workers dito sa Israel. Please watch this. Um, ang ginawa ko po kanina ay sampung check-out. Yun ay bago ako kumain. Tinarget ko yun dahil arrival. one o'clock ko natapos yun, one twenty. Bumaba na ako para mag-lunch. Pero bago ako mag-lunch, tinanggal ko yung towel sa likod ko. Alam niyo po ba yung parang kinusot, tas piniga. Ganon kabasa yung towel sa likod ko. Ganon katindi yung init ng panahon. Kaya meron akong tubig na dala-dala na one point five Kinukuha ko yun dun sa uh, uh, dispenser ng aming hotel na naka-filter. Yun ang iniinom ko kapag alam kong magpagod ako o pinawisan ako. Ngayon, pag uminom ako ng tubig, mas maraming lumalabas na tubig na pawis sa katawan ko. Kaya yung balat ko pag in-scratch ko, magaspang. Kasi yung acid ng pawis na ano sa steady sa katawan, hindi agad napunasan. At kung mag, hanggat maaari nga, tatlo pang uniform ang dala-dala. Pero isa lang yung isang kapalit lang na uniform ang dala ko, pati pang loob. At bago mag-lunch, kinusot ko na yung towel na yon. Tapos sinabit ko sa may locker kasi sobrang init ng locker area namin. And then yung uniform ko, hinubad ko at saka ang pangloob. At nagpalit ako ng bago para ma-feel comfortable sa pagtatrabaho. At napakahirap matuyuan ng pawis sa likod. Diyan ang pinagsisimula ng sakit. At uh, sa mga panahong ito ay biglang dumadami ang aming guests. Nitong uh, uh, Sunday ay meron kaming akong check out na twenty, uh, mga eighteen yun kasi apat lang yung garim. At sabi ko sa aking sa aming manager, napakarami naman ito. Mukhang hindi ko ito matatapos lahat. Uh, sinabi naman ng supervisor ko na magpapadala siya ng tutulong sa akin. Tapos, nagtrabaho kami kagabi, apat na oras. Alas siyete ng gabi hanggang alas onse. Dahil sa biglang dumami ang arrival room. At maraming naliligo sa swimming pool. At ngayon, apat din yung garim ko at the rest is check out. Nagpadala uli ang supervisor ko para tulungan ako para matapos yun. Kaya, paspasan ang trabaho ko. Sampung room nilinis ko. seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, one, two. Sa loob ng anim na oras, meron ako sampung room na nalinis. May mga balagan dun. Kaya medyo nakakapagpatagal ng aking speed. At katulad ng nasabi ko noon pa sa una kong vlog na kung kayo magtatrabaho dito every summer, napakainit, halos maligo kayo sa pawis. Kaya hanggat maaari, may dala kayo na pangpalit or towel na pampalit sa likod. Panoorin niyo po ito.
So guys, binanlawan ko yung towel ko sa likod, basang-basa, sobrang init. Magpapalit ako ng underwear na bra at saka itong uniform ko papalitan ko. Grabe. Tanghali pa lang yan. Mahirap patuyuan ng pawis. Sobrang init. Sasampay ko ito dito sa may locker area namin kasi mainit naman. Tapos hinugasan ko yung si kamay ko hanggang siko kasi yung dumi ng mga beddings nararamdaman ko sa kamay ko bago kumain. Wash your hands up to elbow. Ah, grabe. Para akong naligo ng ano. Para akong naligo na rin. Yan. Sasampay ko siya diyan. Kukunin ko itong isa tuyo na. Yan ang aking lalagay sa likod. Basang-basa likod ko. Magpapalit ako ng damit. Bye-bye. Ayan. Palitan na. Press ko na uli. Kakain na ako. one o'clock. two o'clock na. Kakain na ako. Bye-bye.